Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idols, no? So medyo nahihirapan tayo ngayon kasi nga yung design nga pala na ipapagawa sa atin ni Idol Joe na nagbabalik, no, is walang shading. So tayo, <clears throat> sorry, sorry. Tayo pa ang gagawa ng shading ng mga idol. So dyan, nag-extension na tayo dyan mga idol. At syempre ito si Idol Joe, yung ating uh, tinatuan last three weeks. So you know, yung cover up. So syempre nakita nyo naman yung video ko kanina. So yan. O, diba? So ang gagawin natin dito is nakulangan sa sa bandang likod. So lalagyan natin yan ng henyama. So yun nga ang design ni Idol, walang shading. So tayo na ang uh, magmamagic doon. Tayo nang magmemekos-mekos. Tayo na ang mag uh, ano sa shading niyan. Tayo nang bahala dyan mga idol. So yun. At naka-extension na tayo. At nandyan pa rin ang ating sponsor, yung ating Big Wap Scratch Dress. So sa gustong mag-order niyan, so napaka-legit mga idol, napakagandang gamitin. Uh, nandyan lang sa comment section mga idol. Uh, w w w dot big waps tattoo supply dot com. So dyan kayo mag-order mga idol. So you know. Tapos dyan, uh, dyan na part mga idol, syempre uh, nag-start na tayo dyan. Syempre yung ginamit nating voltage dito mga idol is ano, seven volt mga idol. Medyo ano mga idol eh, medyo uh, ewan ko ba bakit, basta tansya ko lang dito mga idol. Kapag six point five yung ginamit ko, medyo hindi uh, hindi pumapasok yung ink masyado, kaya nilakasan ko mga idol. So yun nga, kasi nga baka ano, baka nab- nabaguhan yung ating ano, yung needles, no. So yun. At syempre balik tayo dito sa ating tattoo mga idol, no. So yung ginamit nating needles dito mga idol is tatlong size. So yung ating lining dito mga idol is seven R L. Tapos yung shading natin dito mga idol is uh, nine R M at saka yung fifteen R M. So yan yung dalawang pangmalakasan nating uh, shading mga idol. So dyan na part is nag-highlights na tayo dyan ng puti. Siyempre highlights, puti siyempre. So dyan mga idol, napaka-astig talaga nito. At siyempre nabaguhan din si idol kasi nga medyo masakit daw sa bandang tricep mga idol, no. So yun, no, shout out ni Idol Joe na muling nagbabalik, no. Grabe, talagang hindi pa umabot ng isang buwan, bumalik na siya agad. At siyempre babalik pa yan.
So yon, after ng five hours mga idol, so yan yung ating final result. So yan yung ating shading, no. So medyo nahirapan ako konti kasi nga yung ating reference is walang shading. So nagmikos-mikos lang tayo dyan, tayo na ang gumawa ng shading dyan mga idol. At syempre mga idol, sa bandang taas din, meron din yan katong konting lumapas. May konti yun sa ano eh, yung huli nating ano, video. So ipapakita natin uh, ngayon. So you know, yan mga idol. So may konting lapas yan. So tayo na naglagay ng parang, hindi ko alam kung ano yan eh. Basta design ko na yan eh, mga idol, oh. Diba? <laughs> Pero maganda pa rin mga idol, oh. So yun, kung umabot kayo hanggang dito mga idol, uh, maraming maraming salamat. At syempre nakalimutan ko na naman yung ating shout out. So next next video na lang ulit. Okay, love you all.